So ayun na mga lods, gagawa tayo ng poste natin. So kailangan lang muna natin itong ilapat tong mga uh, bakal natin. So kuha tayo ng dalawang dos. So mga dalawang dos kuha natin mga lods sa puno ng poste. At saka dalawang G's. Patamos sa mga lods ay twenty twenty na. So twenty. Hanggang dito sa dulo mga lods, twenty twenty lang. Hanggang dun. So hanggang dito tayo sa dulo.
Kaplat mo dapat.
So ang ayun lang mga lods, hanggang dulo lang, twenty twenty lang ang sukat natin.
Dapat mo lahat.
Para paglagay ng anilyo ay sukat na yung papasok natin na anilyo. So twenty twenty lang. Tandaan nyo mga lods, sa poste, dalawang dos, dalawang G's, tapos pwede lagyan natin isang quinse, tapos twenty twenty na. So pasukan na natin ng stirrup mga lods. So yung lalagyan natin na anilyo or stirrup, eh, itapat lang natin sa mga ginawitan natin ng chockstone. So yun ang itatapat lang natin to.
Three, six, nine. Onse lang ba yan?
O, onse. Kaya itatapat, itatapat lang natin sa, sa guhit mga lods, sa yung ginawitan natin kanina. So ilalagay natin itong yung mga anilyo natin. Tapos tatalian na natin itong mga lods. So ayan, hanggang dito na tayo mga lods. Tatali muna natin to para kumita na tayo. So doon sa mga, mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na lang tayo mga lods. Uh, palike na itong video na to. Uh, maraming salamat sa inyong mga panonood. Bye bye.